6 na negosyong walang puhunan. Kapag sinabing negosyo, lagi nating naiisip na kailangan muna ng malaking puhunan. Pero ang hindi sinasabi sa'yo, marami ka nang pwedeng simulan kahit zero ang kapital. Ang problema lang ay hindi ito tinuturo sa school. Hindi rin ito binabahagi ng mga taong may alam dahil ayaw nilang dumami ang kalaban. Dahil sa Pilipinas, kompetensya ang unang pumapatay sa negosyo. Pero ngayon, ibubunyag ko sa inyo ang 6 na negosyong walang puhunan na pwede mong simulan. Gamit lang ang oras, internet, at skills na meron ka na. Kaya kung seryoso ka sa pag-asenso, I suggest na tapusin mo ito hanggang dulo dahil baka isa sa mga babanggitin ko ang magiging susi ng pagyaman mo. Ang number 1 ay YouTube Content Creation. Malaki ang kita dito. Kapag naririnig ang YouTube Content Creation, ang iniisip ng karamihan ay kailangan ng mamahaling kamera, editing software, at studio setup. Pero ang totoo, hindi mo kailangan ng kahit anumang puhunan para magsimula. Kasi ang pinakamahalagang kapital dito ay oras, kwento, at diskarte. Kung meron kang cellphone at internet, pwede ka nang gumawa ng content. Hindi mahalaga kung gaano kaganda ang kamera mo. Ang mahalaga ay kung ano ang alam mo at kung paano mo ito ibabahagi sa iba. Tingnan mo yung mga creators na sumikat noong pandemic. Karamihan nasa bahay lang, cellphone lang ang gamit, pero libo-libo ang views dahil lahat ng tao ay may karanasan, may natututunan, mayroong pwedeng i-share at madami din ang gustong matuto na naghahanap ng video. Ang YouTube ay hindi negosyo ng mayayaman, ito ay negosyo ng mga taong consistent. Kapag nagsimula ka, wala ka pang kikitain, wala ka pang fans, wala pang naniniwala sa'yo. Pero habang ginagawa mo ito araw-araw, kahit simpleng video lang, kahit pangit paminsan, natututo ka at habang natututo ka, gumaganda ang content mo. Ang pinakamagandang parte dito, hindi mo kailangan magbenta, hindi mo kailangan mangutang, hindi mo kailangan maglabas ng puhunan. Platform mismo ang nagbabayad sa'yo. Kapag naabot mo ang 1,000 subscribers at 4,000 watch hours, mamomonetize ka na at pwede ka nang sumahod. Pero ang sahod na yan, pwedeng maliit sa simula hanggang sa dumating ang video na papatok. At kapag may isang video na nag-viral, pwede niyang baguhin ang buhay mo. Yun ang magic ng YouTube. Isang video lang ang pagitan ng dati mong buhay at bago mong buhay. At ang puhunan mo ay hindi pera, kundi oras, dedikasyon, pag-aaral at pagpapakatotoo. At ang pinakasikreto ay ang pagiging consistent at pagiging creative. At dahil madami ang nagre-request sa huling video natin kung paano nga ba ang diskarte at paano nga ba makapagsimula maging content creator, ayan na at ibinahagi ko na sa inyo. Ang YouTube content creation ay isa sa pinakamalakas na negosyo na walang puhunan dahil wala kang binibili. Ikaw ang produkto, ikaw ang nagmamay-ari ng brand, at habang tumatagal, tumataas ang value mo. Kaya kung naghahanap ka ng negosyo na talagang kayang simulan kahit ngayon, YouTube ang isa sa pinakamaganda dahil dito, bawat minuto na binibigay mo ay may balik. At ngayon, ang tanong na lang ay, kailan ka magsisimula? I-comment mo ito sa baba.
Ang number 2 naman ay online freelancing, Facebook, Upwork o Fiverr. Isa sa pinakamalakas at talagang walang puhunan ay ang online freelancing. Dito, ginagamit mo lang ang skill na meron ka na. Pagsulat, pag-edit ng video, graphic design, pag-manage ng social media, paggawa ng logo o kahit simpleng data entry. Hindi mo kailangan ng opisina, tindahan o stocks. Laptop at cellphone lang ay sapat na. Pwede kang magsimula sa Facebook. Gumawa ka lang ng post na nag-o-offer po ako ng video editing, layout, admin support. PM lang po kayo kung kailangan nyo. Makakatulong din kung sasali ka sa mga freelancers groups sa Facebook. Doon, araw-araw may naghahanap ng editor, caption writer, virtual assistant, at marami pang iba. Kung ready ka naman ng mas professional approach, punta ka sa Upwork o Fiverr. Ito yung mga international platforms kung saan nagbabayad ang mga kliyente ng dolyar. Gumawa ka lang ng profile, ilagay ang mga sample na gawa mo, pwedeng kahit practice works lang at pwede ka nang magsimula. Ang maganda sa freelancing, skill ang puhunan, hindi pera. Habang tumatagal at dumadami ang satisfied clients mo, tumataas din ang rate mo. From 200 pesos per hour, pwedeng maging 500 o 800 pesos hanggang 1,500 pesos per hour, depende sa galing mo. At dahil online ito, pwede mong gawin kahit nasa bahay, kahit may anak, kahit may iba kang trabaho. Kaya sobrang daming Pilipino ngayon ang kumikita ng 30,000 hanggang 120,000 pesos per month sa online freelancing. Walang tindahan, walang stocks, walang puhunan, skill lang at internet. Kaya kung naghahanap ka ng negosyo na walang puhunan, ito yung pinakamadaling simulan, ang online freelancing. At bago ang number 3, kung bago ka lang dito at bago pa mahuli ang lahat, baka pwedeng pakilike mo muna itong video at pindutin mo na din ang subscribe button para lagi kang updated sa mga video na pwedeng magpayaman sa'yo. At i-comment mo na din kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan nakaabot ang video ito. Maraming salamat po. Number 3, middleman sa baboy o manok. Isa sa mga pinakasimple at garantisadong walang puhunan na negosyo ngayon ay pagiging middleman sa baboy o manok. Dito, hindi mo kailangan mag-alaga, hindi mo kailangan ng pwesto, hindi mo kailangan ng freezer. Ang trabaho mo lang ay mag-connect. Ganito lang kasimple ang sistema. May mga farm na sobra ang supply ng baboy o manok. Gusto nila maibenta agad, pero wala silang oras maghanap ng buyer. At sa kabilang banda, may mga karinderya, meat shop, reseller at wet market vendor na naghahanap naman ng mas mura at diretso sa source. Ngayon, dito ka papasok. Ikaw ang magiging tulay ng dalawa. Ang gagawin mo lang ay mag-PM, mag-chat, tumawag at mag-negotiate. Kapag may farm na willing magbenta, itanong mo ang price per kilo at kung ano ang minimum order. Tapos hanap ka ng buyer na may pangbili. Sabihin mo slightly mas mataas na presyo para may tubo ka. Halimbawa, ang farm price ay 150 pesos per kilo. Pwede mong ibigay sa buyer ng 165 pesos per kilo. Ang tubo mo ay 15 pesos per kilo.
Kung 50 kilos yan sa isang pick-up, 750 pesos agad ang kita mo, isang araw lang at pwede ulit kinabukasan. Kung lumalaki na ang contact mo, may bibili na ng 200 hanggang 500 kilos per week at pwede kang kumita ng 3,000 pesos hanggang 10,000 pesos per deal kahit nasa bahay ka lang. Laway lang ang puhunan. Ang maganda dito, hindi ikaw ang bibili, hindi ikaw ang maglalabas ng kapital dahil ang payment ay diretso. Buyer ang magbabayad sa farm, farm ang magdi-deliver or ipipick up ng buyer. Ikaw ay may komisyon agad. Kaya sa panahon ngayon, kung marunong kang makipag-usap at hindi nahihiyang mag-PM, kaya mong maging middleman at kumita paulit-ulit. Hindi mo kailangan ng puhunan. Kailangan mo lang ng connections at sipag. Ang number 4 naman natin ay Facebook Marketplace Reseller, yung pre-order system. Isa sa pinakamadaling simulan na negosyo na walang puhunan ay ang pagiging Facebook Marketplace Reseller gamit ang pre-order system. Dito, hindi mo kailangan bumili ng stocks, hindi mo kailangan mag-rent ng pwesto, at hindi mo kailangan maglabas ng pera. Ang ginagawa mo lang ay mag-post, magbenta, at mag-negotiate. Ganito ang setup. Unang step, humanap ka ng supplier na mura. Pwedeng clothes, sapatos, kitchenware, home decorations, perfume, gadgets, kahit ano. Marami dyan sa Divisoria, Taytay, Green Hills, Shopee, TikTok Shop, at local wholesalers. Pangalawa, kunin mo yung mga pictures ng product nila. Huwag kang mahiya. Karamihan sa suppliers ngayon, sila mismo nagbibigay ng product photos para sa resellers. Pangatlo, i-post mo sa Facebook Marketplace at sa mga buy and sell groups. Lagyan mo ng caption na pre-order, 3 to 5 days delivery, para alam ng buyer na hindi pa on hand. Kapag may nag-inquire, kausapin mo ng maayos. Sabihin mo ang price mo na may patong. Halimbawa, sa supplier ang presyo ay 120 pesos. Sabihin mo ang resale price mo ay 180 pesos. E di may tubo ka agad na 60 pesos kada item. At tandaan mo, bago mo i-place order sa supplier, kumuha ka muna ng down payment sa buyer, kahit 50 pesos hanggang 100 pesos, para sigurado na hindi sila mag-back out. Ibig sabihin, buyer muna ang maglalabas ng pera, hindi ikaw. Pag nakuha mo na ang down payment, tsaka mo lang o-orderin sa supplier. Pagdating ng item, i-deliver mo o meet up o via courier. O diba, wala kang stocks, wala kang risk. Kung walang order, walang nilalabas. Pero kung may order, mayroong kita. At ang pinakamagandang parte, pwede mo itong gawin kahit nasa bahay, kahit may anak. Ang kailangan mo lang ay sipag mag-post at pag-reply sa inquiries. Kaya kung naghahanap ka ng negosyo na talagang walang puhunan, ito na yon, Facebook Marketplace Reseller Pre-Order System. Laway lang at oras ang puhunan, pero may kita agad.
Ang number 5 ay Property Referral Agent, Real Estate. Isa sa mga negosyong walang puhunan pero malaki ang posibleng kita ay ang pagiging property referral agent sa real estate. Dito, hindi ikaw ang bibili ng lupa, hindi ikaw ang magpapakonstruct, at hindi mo kailangan ng license para magsimula. Ang trabaho mo lang ay maghanap ng buyer at i-connect siya sa developer o broker. May mga developers at brokers na nagbebenta ng house and lot, condo, at lupa pero hindi lahat sila ay may oras maghanap ng interested buyers. Doon ka papasok. Ang gagawin mo lang ay mag-post sa Facebook, Marketplace, groups, o sa personal timeline mo ng mga property listings. Halimbawa, rent to own condo sa QC, no big cash out, PM for details. Kapag may nag-inquire, hindi mo kailangan mag-explain ng todo. Isasalin mo lang ang buyer sa licensed broker o agent developer. Sila ang mag-explain, sila ang mag-tour site, sila ang magpa-process ng papeles. Trabaho mo lang ay mag-connect. Dito papasok ang commission mo. Kapag nakapag-reserve ang buyer mo, kikita ka agad. Depende sa developer. Maaaring 5,000 pesos hanggang 20,000 pesos kada successful referral. At kapag natuloy ang sale, minsan meron pang percentage commission na umaabot ng 30,000 pesos hanggang 120,000 pesos depende sa property. Ibig sabihin, isang client lang, kaya nang pumantay o lumampas pa sa sahod ng isang buwan hanggang 3 buwan ng regular employee. At wala kang nilalabas na puhunan. Ang puhunan mo lang ay sipag mag-post, marunong makipag-usap, at willingness mag-connect ng tao sa tao. Kaya kung marunong kang makipag-usap, marami kang kakilala at hindi ka mahiyain mag-offer, pwede kang kumita sa real estate kahit hindi ka licensed agent. Ikaw ang tulay, referral agent, walang puhunan, pero may malaking kita. Ang number 6 at panghuli natin ay walang iba kundi ang Facebook page management. Isa sa mga negosyong walang puhunan pero may stable na kita ay ang Facebook page management. Dito, ang trabaho mo ay i-manage ang Facebook page ng isang negosyo o tao. Hindi mo kailangan ng produkto, tindahan o kapital. Oras at cellphone lang ang puhunan. Ganito kasimple. Maraming small businesses tulad ng karinderya, milk tea shop, bakery, online seller, gym, salon, at mga local services ang may Facebook page pero wala silang oras mag-post, mag-reply o mag-promote. Ang kailangan nila ay taong magha-handle ng page nila. Ang gagawin mo ay mag-upload ng pictures, quotes o promos, gumawa ng simple captions, sumagot sa inquiries, at paminsan-minsan gumawa ng simple marketing content. Hindi mo kailangan maging sobrang galing. Kahit basic Canva editing, marunong mag-reply ng maayos, at consistent mag-post, pupwede ka na. Sa simula, pwede kang mag-offer ng 1,500 hanggang 5,000 pesos per month kada page. At ang maganda dito, pwede kang mag-handle ng 5 to 10 pages ng sabay. Ibig sabihin, pwede kang kumita ng 10,000 pesos hanggang 50,000 pesos per month kahit nasa bahay lang. At habang tumatagal at gumaganda ang resulta mo, pwede mong itaas ang rate mo. May mga social media managers na kumikita ng 30,000 pesos hanggang 120,000 pesos per month at working online lang. Kaya kung marunong kang mag-Facebook, marunong kang mag-post at hindi ka nahihiyang kausapin ng tao, kaya mong simulan ang Facebook page management business. Walang puhunan, oras, sipag at consistency lang. At yan ang 6 na negosyong walang puhunan na talagang pwede mong simulan kahit saan at kahit kailan. Lahat ito, simple lang ang prinsipyo, hindi pera ang puhunan, kundi oras, effort, at pakikipag-usap. Hindi mo kailangan ng malaking kapital para makapagsimula. Minsan, ang kailangan lang ay unang hakbang. Kung kaya ng iba, kaya mo rin. Simulan mo sa maliit, pero simulan mo na ngayon. At kung nagustuhan mo itong video ay huwag mo namang kalimutang pindutin ang subscribe button para kapag nag-a-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye.